Okay mga boss, from Lipa, Batangas. So umuwi sila ng Quezon, kaya dumaan siya sa atin mga boss. Ang concern ni Bossing, uh, nagpapalit siya ng five two zero na sprocket set. So twelve forty. Yan, pangatlo na tong na-testing natin sa five two zero. Yung five two zero mga boss, syempre, uh, hindi, hindi, hindi natin to sinisiraan mga boss. Ha. Magbigay lang tayo ng opinion natin. Kasi yun, uh, base kay Bossing ano, kaya siya dumaan dito. Ang takbo nito, may tining na wala daw yung vibrate. Kaya lang, pag siya'y medyo nagminor, bumatak siya ng konti, yun, medyo nawawala na yung hatak. Unlike doon sa four two zero, ah, four two zero, four two eight na sprocket set, kapag ka buma, uh, nagminor ka, nagbat ka, nagbata ka ng konti, nandun pa rin yung power. So yun mga boss, kasi ito, syempre, yun nga, may nag-comment din sa atin, yung diameter ang importante mga boss, no, sprocket set. Syempre ito, malalaki yung ngipin, mas, mas ano siya, mas high speed siya mga boss kung ikukumpara natin sa four two eight. So yun, tinesting natin ulit, testing. Kasi doon sa Barako three na tinesting natin nung nakaraan, twelve thirty-eight, so hirap na hirap siya. Ang kombinasyon naman nito ay twelve forty-two.
forty pala.
So dito, uh, nakikitaan na natin siya ng bilis, lakas. Kaya lang yun nga, yung mapapansin mo pag hindi ka hindi nakabuelo to, halimbawa, nagminor ka na nga tapos pindot uli sa throttle, yun, doon nawawala yung salida niya. So kung ikukumpara nyo sa four two eight mga boss, ah, uh, pag, pag yun nga, medyo low speed kasi yun. Kung imagine nyo na lang mga boss, maliliit yung ngipin ng sprocket na four two eight kumpara natin dito. Basta medyo mabigat tong batakin itong five two zero kung tutuusin mga boss. Medyo mabigat to. Kaya lang, syempre, dito sa match na ito, twelve forty, uh, bumabatak na siya. So, siguro, mas kailangan niya doon sa twelve forty, uh, ang suggest ko doon sa may-ari kasi andyan ka na, ah, o nasa five two zero ka na, hanap ka na lang, baka yung twelve forty-one, try ka sa twelve forty-one kasi konti na lang naman yung hahabulin mga boss. Pero, ito, itong series na to mga boss, huwag nyo ikukumpara doon sa mga Barako one kasi baka may mag-comment mga boss, ano, ang gamit nyo ay ganyan, twelve forty-one, pero ang motor nyo naman ay Barako, Barako one nga. Ito, Barako two twenty twenty-one model to mga boss.
So, i-share ko lang sa inyo mga boss, magkakaiba ng ano yan, kumpara natin ang batak. Halimbawa, two thousand twenty sixteen model, Barako two. Iba ang batak nun kumpara rito. Lalo na yung mga Barako one. Kaya, hindi pare-parehas ng match ng sprocket kung ikukumpara nyo. Ano mga boss? Basta bigyan ko lang kayo ng idea dito sa ganitong series mga boss. Siguro nga mas malaki pa. Hindi naman ako nagpapalayo. Di, ano ba, dito sa twelve. twelve forty, twelve forty. twelve forty pala ito mga boss. twelve forty. So, forty-one ang pinapahanap ko rito. Kung sakaling merong five two zero na forty-one, i-match niya ron sa twelve. So, yun. Uh, mahahanapan nyo na ng lakas yun. Pero may tining pa rin. Kasi kita ko naman yung tining niya mga boss. Pag nakabuelo, talagang iba yung tining. Uh, mas wala talaga siyang vibrate kasi yun, may, mas high speed to yung five two zero. Yun yung para sa akin. Uh, sabi ko nga, inuulit ko, ito, syempre may kamahalan din yung isang set. Si boss na ang nagsabi, no? Kung ikukumpara nyo doon sa four two eight, yung ganong brand, nagkakahalaga lang siya ng mga five hundred plus to six hundred yung set. Uh, kumpara dito sa brand na to, uh, nasa dalawang libo raw yung bili niya. So, ano, nasa one five yung diferensya mga boss, ano? Pero replacement pa yon mga boss, ah. Uh, kung bibili talaga kayo ng orig na five two zero mga boss, medyo pricey.
twelve forty. So yon, medyo ayos eh.
Siguro sa original, pang K R mga boss, search nyo sa K R, ang original na five two zero, nagkakahalaga yan ng nasa five thousand mahigit. O yun. Pero sa mga replacement, nasa dalawang libo lang pala. Uh, parang ganun din yan mga boss. Sa four two eight, medyo pricey rin yun sa orig. Tapos sa replacement, medyo mura rin. Parang ganun din. Kasi replacement naman yung binibenta sa online. Tulad nito nakakabit dito, S K yung brand, replacement yan mga boss.
Patingin
Uh, tingnan nyo na lang kung gaano ang itatagal.
forty-one forty-two.
Tapos, sa halimbawa, ito, ito nga, replacement daw mga boss, ano, yung nakakabit dito. Tingnan nyo kung gaano itatagal, kung siya lalagpas ba ng six months. O pag lumagpas ng six months, sulit na yon kasi nasa dalawang libo, lagpas six months. Pero hindi ko alam kung tatagal ng taon pagka mga ganyan. Kasi ang mga replacement na sprocket set na four two eight, pag replacement, nasa six months, medyo pumapatong na. Or depende minsan sa nag-aalaga, sa paglalangis, sa pag-maintenance ng kadena. Pero kalimitan, six months ay nagkakaroon na ng clearance. So, yon. Yun yung isang factor doon mga boss. Kaya dito, Uh, syempre marami nang naka four two, uh, naka five two zero. Uh, share na rin nga natin. Yung batak nitong twelve forty ay medyo okay na para sa akin mga boss. Pero hindi pa siya yung perfect na sabi, sasabihin mabilis sa patag, malakas sa ahon, parang walang ganun na performance to mga boss. Kasi yun nga, natitesting natin doon sa mga pinagtitestingan natin na lugar, medyo hirap pa rin yun. twelve forty. twelve thirty-eight, sobrang hina, pero matining. twelve forty, yun na, may bilis na, may lakas na, pero hindi pa nga kompleto yung lakas kung ikukumpara natin dun sa four two eight. Kaya sabi ko nga, para hindi masayang, hanap na lang ng match na. Kaya lang doon sa engine sprocket, medyo mahirap nang i-match yun mga boss kasi twelve. Pag nag thirteen or fourteen sayad na yun mga boss dun sa crankcase, mahirap pa na. Sasayad ba or malapit na. Hindi man sayad kasi hindi ko pa naman natitesting. Pero pag lumak-, lumaki siya sa fourteen teeth, ah, medyo para sa sayad. So dito, ito yung testingan natin mga boss. Dito rin natin tinesting yung Barako three na naka five two zero na twelve thirty-eight. At yun, hanggang dyan din ko lang tinesting yung Barako three. So mas malakas na nga to kasi twelve, twelve forty. So sabi ko nga, twelve forty, hanap kayo na medyo mas malaki, twelve forty-one or forty-two. Try nyo mga boss. Kung meron nga lakas, bilis, o para hindi naman kayo lugi dun sa presyo. O, hindi natin to inaano, basta sineshare lang natin yung, uh, napapansin natin. So yan mga boss, doon sa mga ba may balak, try nyo ang twelve forty-one or forty-two. Kaya,
Palipa pare po, mamaya.
ah, papunta pa rin kayo doon, di ba?
Uwi na ho muna kami doon.
O yung iting, um, kasi ilang araw lang kayo rito.
Doon ang trabaho eh. Yung twenty-seven.
Oh, tagal din pala.
<laughs> Salamat po.
Sige, thank you. Ate, ano mo yun, oh, baklasin yun, overhaul.